Sa liblib na Sitio San Ramon sa lalawigan ng Quezon, may isang alamat na hindi kailanman nawala, isang nilalang na muling bumabangon tuwing gabi ng anihan. Ayon sa matatanda, sa bawat taon ng pag-aani ng mais, may kaluluwang bumabalik. Hindi upang maningil, kundi upang kunin ang naipagkait sa kanya, isang ina, isang halimaw, isang aswang. Si Aling Marta, animnapu't lima anyos, ay isa sa mga pinakamatagal nang naninirahan sa baryo. Isang gabi bago magsimula ang anihan, nanaginip siya ng kakaiba. Isang babae ang lumitaw sa kanyang panaginip, madugo ang suot, nakalugay ang mahabang buhok, at may hawak na sanggol. Hindi nito ipinakita ang mukha, ngunit malinaw ang narinig niyang bulong, isang boses na puno ng hinagbis, nagsasabing, "Babalikan ko ang anak ko." Pagkagising ni Aling Marta, pawis na pawis siya, at may gasgas ang kanyang braso, parang kinayod ng matalim na kuko. Dumating kinabukasan ang kanyang apong si Liza, isang dalagang galing Maynila na nais magpahinga mula sa stress ng lungsod. Sa unang gabi pa lamang nito sa probinsya, may narinig na itong pagkaluskos sa bubong. Sumabay pa ang tila iyak ng sanggol mula sa labas. Ang gabi ay tahimik, ngunit parang may aninong gumagapang sa bawat sulok ng dilim. Kinabukasan, habang nag-ayos si Liza ng lumang baol, napansin niya ang isang lumang larawan. Doon ay may babaeng nakasuot ng puting saya, may hawak na sanggol. Sa likod ng litrato ay nakasulat ang isang pangalan, Lilia at anak niyang Marta, isang libo siyam na daan at limampu't lima. Hindi na kinailangan ni Liza ng paliwanag. Unti-unti, nabuo sa kanyang isip ang katotohanan. Ang lola niyang si Marta ay anak ng babaeng pinaniniwalaang aswang sa alamat ng kanilang baryo. At si Lilia, ang nilalang sa kanyang panaginip, ay hindi kathang-isip, ito'y kanyang sariling kadugo. Ayon sa alamat, si Lilia ay isang hilot noon sa baryo. Mabait, tahimik, ngunit pinaghinalaan ng mga tao nang sunod-sunod ang pagkamatay ng mga sanggol sa kanilang lugar. Sa takot at galit, sinunog siya ng mga taga-baryo habang buhay. Ngunit bago siya mamatay, sumumpa siya na babalik sa tuwing anihan upang hanapin ang kanyang anak. Walang nakakita sa labi ni Lilia matapos ang sunog. At ngayon, muling dumating ang panahon ng pag-ani. Sa ikalimang gabi, habang umaani ang mga magsasaka sa ilalim ng maulap na langit, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kumapal ang ulap at nagdilim ang buong paligid. Nagsimulang tumahol ang mga aso sa baryo, sunod-sunod, tila may kinatatakutan. Mula sa langit, isang nilalang ang bumagsak. Isang babae, may pakpak ng paniki, pulang mata, mahahabang kuko at matutulis na ngipin. Tumilapon ang mga mais, nagsitakbuhan ang mga tao. Ngunit tila may isang layunin lamang ang halimaw, si Liza. Hinabol siya nito hanggang sa dulo ng gubat, sa isang lumang kuweba na dating taguan ni Aling Marta noong bata pa ito. Doon, sa gitna ng dilim, natagpuan ni Liza ang isang altar, may kandila, mga tuyong bulaklak, at isang kwintas na may locket. Nang isinuot ni Liza ang kwintas, isang matinding liwanag ang sumabog sa loob ng kuweba. Sumigaw ang nilalang, unti-unting nasunog ang balat nito, habang umiiyak at nagsusumamo. Ang anyo nito ay bumalik sa pagiging tao, isang babaeng may luha sa mata, tila nawala ang galit. Ang liwanag ay unti-unting naglaho. Ang aswang ay naglaho kasama nito, at ang katahimikan ay bumalik sa Sitio San Ramon. Simula noon, hindi na muling nakita ang nilalang tuwing anihan. Ngunit sa bawat pag-aani, sinisiguro ng mga taga-baryo na may sindi ang mga kandila sa labas ng bahay, may dasal sa hangin, at may pag-alala sa isang inang hindi tinanggap ng mundo. Dahil sa Sitio San Ramon, ang gabi ng pag-ani ay hindi lang para sa masaganang ani, ito rin ay para sa mga kaluluwang muling naglalakad, naghahanap ng katarungan, at ng kanilang anak.